Isang lugar sa Turkey, paraiso para sa mga pusa. Kung bakit, alamin. Paraiso para sa mga hayop, partikular na sa mga pusa, ang lungsod ng Istanbul sa Turkey. Dito, hindi itinataboy ang mga pusa, maging ang mga aso. Malayang nakakagala sa mga lansangan nang hindi sinasaktan at ginugutom. Bakit ganito ang turing ng mga taga-Istanbul sa mga pusa? Tara, alamin natin yan. Kahit saan ka mapadpad sa Istanbul, hindi mawawala ang mga pusa. Sila ang sasalubong sa iyo sa bus stops, ferries, parks at maging sa restaurants. Walang nagmamay-ari sa mga pusa rito, ngunit tinitiyak ng mga residente na mayroon silang pagkain, inumin at lugar na matutulugan. Itinuturing na quintessential pet sa Islam ang mga pusa dahil sa taglay nitong kalinisan. Dahil higit sa ninety-nine percent ng populasyon sa Turkey ay Muslim. Itinuturo itong rason kung bakit alagang-alaga sa Istanbul ang mga pusa. Kahit iba man ng relihiyon, maaari pa rin nating subukang gawing paraiso para sa lahat ng hayop ang sarili nating lugar. Dahil ayon sa mga taga-Istanbul, ang mga taong hindi marunong magmahal sa mga hayop ay hindi kayang magmahal ng tunay sa iba. Sa iyong palagay, paano mas magiging animal-friendly ang Pilipinas?
D W I Z Research Report. Re- Re- Report.